Hello mga kapochi! Kami ngayon ay nandito ngayon sa loob ng Jollibee at nagbe-breakfast. Patungo kami ngayon sa uh, isang magandang bakasyonan o isang beach resort. Ito ang Happee Ballee Beach Resort. Wala kaming dalang baon kaya kami nag-breakfast muna dito sa Jollibee kasama ang mga kasama ko. Ayan. Nag-order na po sila at naghihintay. Ito na po sila at kumakain. Nag-start na po silang kumain. Masarap po dito ngayon ang Jollibee. Bago lang ito sa Odiongan, Romblon. Parehas din naman ang presyo ng mga ito. Ayun guys, kain muna kami. Yan, ang mga in-order namin ay Chicken Joy, may pansit palabok, hamburger, may sundae. At ito ang aking favorite, pansit palabok. Yum, yum, yum. Kain kayo guys. Sarap nito guys. Yum, yum, yum. Kain tayo. Tapos na po kami mag-breakfast. Sarap talaga ng Jollibee. Kakabusog. Ngayon ay on the way na po kami sa Happee Ballee Resort. Ayan guys. Maya-maya babalikan namin kayo. Ayan guys, makikita niyo magagandang tanawin dito. Ang mga kabukiran, lalawak. Grabe. Maganda at masarap ang hangin. Di, lal- di kagaya sa Maynila. Ayan. Mga around fifteen minutes lang ang biyahe na to at nandun na tayo. See you there!
Panoorin nyo muna ang mga panawin dito guys. Yung mga lalawak na kabukiran, mga bulubundukin. Yan. Maganda po ang daan dito, dire-diretso lang. Lahat yan, sementado na po yan. Saka malinis po, saka hindi masyadong crowded sa, sa sasakyan. Halos lahat dito ang karamihan ginagamit ay sasakyan ay motor. Pang probinsya talaga. Bihira ang mga may mga sasakyan na magaganda. May mga jeep din pero madalang lang. Karamihan motor talaga. Mga single motor. Safe naman po dito magbiyahe. Basta alalay lang din sa pagbabiyahe, huwag masyadong mabilis at maingat. Hello mga kapochi, nandito na tayo ngayon sa Happee Ballee Resort. Yan, napakaganda po rito. Yan po ang kanilang sand, white na white ang sand. Pinong-pino kasi katabi lang natin ang isla ng Boracay. Ayan po siya. O, napakalkalmado ang dagat ngayon. Sarap maligo. Ayan. Ay, meron pa nga namamangka dun sa kabila, oh. Ayun, galing sila sa pamumukot ng isda. Ayan na po isa namin kasama. Nag-start na siyang mag-swimming. Ayan, nagsusuot na siya ng kanyang goggles. Ayun, kami tinatawag na para sumama. Pero maya-maya pa tayo pupunta dyan, guys. Ayan. Ayan po yung dumaan na bangka, yan yung po yung namukot. Marami pong huli yan na isda, guys. Ayan. Dadalhin nila sa bandang kaliwa yan, kanan. Ayan, marami isda na nahuli yan. Kanina pang madaling araw yan lumakad, ngayon dumating na sila. Ayun. Ayan, sige guys, kami magbibihis lang at mag ready na rin mag-swimming. See you!
Ayan po guys, nag-swimming na yung kasama ko. Ayun, medyo mababaw daw. Hanggang leeg lang yan. At ang, ang layo niya nasa fifty meters. Yung sa may bangga, mabangka na nakikita, nasa fifty meters yan. Hanggang leeg lang yan lalim. So, safe na safe po yan. Ayun, sumama na rin yung kapatid niya. <laughs> Patalon-talon pa siya. O, kita mo. Ayun, nag-swimming na. Swimmer kasi yan eh. Taga, taga Odiongan po yan, kaya magaling lumangoy. Ayun, mababaw lang talaga, oh. Layo, malapit lang, oh. Hanggang baywang pa lang. Wow, sarap talaga maligo dito guys. Guys, ang sarap talaga dito guys. Ang sarap panoorin pagmasdan ng ano, dagat, oh. Tamang alon lang. Oh, sarap. Um, titignan mo lang maigi at damnamin mo lang yung sarap ng hangin. Makakapag-unwind ka rito. Makakapag-relax ka. Maalis ang iyong mga problema pag nandito ka guys. Kaya nga naisipan namin umuwi dito para mag-swimming eh. Ayan guys. Oh. Ayan, pabalik na siya. Oh. Ayun, sinusundo niya na ako. Punta na raw kami. <laughs> Sige po guys. Ako'y sasama na rin. Kasi ako hindi ako marunong lumangoy kaya <laughs> kailangan ko ng assistant. <laughs> Ayan guys. Lumusong na rin ako guys. Ayun.
Medyo malalim ng kaunti pero tama lang. Hindi naman siya malakas ang alon. Kayang-kaya. Hmm. Nice naman po. At maganda naman dito. Malamig ang tubig. Kahit maaraw yan, malamig ang ilalim ng tubig. Hmm. O, malayo na yung kasama ko pero hanggang leg lang daw dun. Ay, medyo sumisid ako ng konti. Ayun, di ko makita kasi medyo malabo kasi dahil sa mga buhangin yan. Buhangin pa. Ayan na siya guys, so hanggang dibdib lang niya. Oh. Hanggang bewang pa nga lang din, oh. Ayan, oh. <laughs> Mababaw pa talaga, oh. Pero yung mga alon niya, ayan, may, may malaking dumarating na alon. Ayan, ayan. Aro, sas Ginoo. Ayun ang lalon, oh. Guys, ang sarap maligo. Tara na. Hinihintay ko pa yung ibang mga kasama ko, guys. Marami yan. Magpupuntahan, nagbibihis lang sila. Alam ko susunod yan. Ayan, ang pumailalim ako, nakita ko yung ilalim. Yan po yung ilalim ng puting sand, oh. Wala kang makitang mga isda. Mababaw pa kasi. O, malinis naman po, hindi siya mabato, talagang buhangin na matatapakan mo. Parang Boracay talaga. Ang linis guys, oh, oh. Buhangin na buhangin. Ayun, oh. Pinong-pino ang buhangin, kaya parang kala mo alikabok lang sa dagat. Ang sarap guys, maligo. Tara na guys. Heto na guys, dumating na kami. <laughs> Sumunod na rin kami. Ayan. Yan po yung anak ko. Yung naka-goggles. Yan kami po yung mag-asawa, si Mister and Missus Kapochie. Ayan.
Hindi kami makapunta dun sa medyo malalim at hindi kami parehong lumangoy. Hindi kami parehong marunong lumangoy dyan. Kaya dyan lang kami sa tabi-tabi. <laughs> Mga takot. <laughs> Alam mo na, mga may edad na. <laughs> Ayan. Nag-e-enjoy lang naman sa malamig ang tubig. Ayan, inaayos ng anak ko ang kanyang goggles at siya ay magsisisid. Magaling din po lumangoy yan. Hmm. Sila, buti pa sila marunong lumangoy. Kami hanggang dito lang. Ayan na, susubukan niya ng lumangoy. Ayun. Pasok. Ayun. Ayun, oh. Ah, pupuntahan niya yung isa dun sa kabila. Pero layo, oh. Pag medyo malakas ang alon, yan, tumatabi kami, <laughs> pumapailalim. <laughs> Pasok mo na sa ilalim, yun. Kasi pag sinalubong mo yung alon, matatangay ka pabalik. Yan, dahan-dahan. Ayan na naman ang alon, lulubog ako. Yan. Lumubog na naman ako. Ayun. <laughs> Ayun, binabasa nila kami. <laughs> Natatakot kasi doon sa alon eh. Ayan, naglalaro na po sila. Ayan, oh. Oh, lakas ng alon. Malaki po yung alon na yan. Pag dumaan sa'yo yan, talagang lubog ang tao. Mataas. Kasi nasa ano na eh, nasa dibdib na yan eh. Pag umalon, mas mataas sa'yo. Ayan. Ayun, nag-uumpisa na sila maglaro. Ayan. Hagisan. Ayun, hahabulin yun, unahan. Unahan sino makakuha. Ay, hindi ako makasali dyan dahil malayo, malalim na doon sa lugar nila. <laughs> Dito lang kami. <laughs> Baka kami ano rin sa malalim. Actually, mababaw lang yan, oh. Hanggang dibdib lang. Oh. Hanggang bewang pangalang din niya. Oh. Pero pag umaalon, tumataas. Ayan. Oh, hanggang baywang lang, oh. <laughs> Ayun oh. <laughs> Natawag kami doon, ayoko nga. <laughs> Ayoko nga, lalim din eh. O yan, lumapit ako ng kaunti para medyo ano naman. Ayan. Guys, hanggang dito na lang po. Salamat po sa lahat ng mga nanood. Thank you everyone. Ayun, nag-exhibition pa yung isa. Oh. Wow, ang galing. Bye-bye. God bless everyone. Bye-bye.